Si Putin ay may dalawang tunay na kakampi lamang, terorismo at taglamig. Kailangan nating tumugon sa parehong hamon. Ganito inilalarawan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang mga pangunahing hamon na haharapin ng bansa sa mga susunod na buwan noong talumpati niya noong Hulyo sampu. Ang mga kuha ng Pangulong Ruso na si Putin na nakikisalamuha ng magiliw sa mga lider ng mga bansa mula sa buong Asia at Global South sa Shanghai Cooperation Organization or Shanghai Cooperation Organization Summit sa Tianjin, China, ay bahagyang nagpapababa sa kredibilidad ng unang bahagi ng kanyang pahayag. Malaki rin ang estratehikong ugnayan ng Russia sa China, India, Iran, North Korea at ang papel nito sa Brazil, Russia, India, China, South Africa at Shanghai Cooperation Organization. Binibigyang diin ng kanyang pahayag ang kahalagahan ng taglamig sa mga operasyong militar ng Russia, na mahalaga sa pakikidigma laban sa kanila sa loob ng maraming siglo. Si General Zimar, o Heneral Taglamig sa Ingles, ang pangunahing dahilan ng pagkabigo ng lahat ng sumalakay sa Russia. Kung babalikan mula pa noong isang libo pitong daan is hindi ganap na totoo ang palagay na ito, gaya ng malalaman natin mamaya. Sa katunayan, kung titignan ang takbo ng digmaan sa Ukraine, lalo na nitong nakaraang taon, maaaring magbago ang sitwasyon ngayong paparating na taglamig. Maaaring si Heneral Taglamig ay kumampi laban sa Russia at hindi pabor dito, taliwas sa nakasanayan sa kasaysayan. Mukhang magiging mahalaga ang paparating na taglamig sa digmaan. Alamin natin ang papel ni Heneral Taglamig sa digmaan laban sa Russia at paano ito magagamit ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia sa mga susunod na buwan. Sa Russia, mas kilala si Heneral Taglamig bilang Heneral Moroz o Heneral Frost kaysa sa Heneral Taglamig. Dahil ang salitang Ruso na Moroz, Frost, ay panlalaki at mas matatag ang dating kaysa sa pambabaeng Zima, taglamig. Ang taglamig sa Russia, Ukraine at Belarus ay hindi para sa mahina ang loob o maninipis ang suot. Ang temperatura ay maaaring bumagsak ng lampas pa sa nagyeyelo, na umaabot sa labing apat or minus dalawamput dalawang degrees Fahrenheit sa loob ng tatlong taglamig ng Russo-Ukrainian na digmaan hanggang ngayon. Nababalutan ng niyebe at yelo, malakas ang malamig na hangin at madalas umulan ng niyebe. Kaya mahirap gawin kahit simpleng gawain sa labas. Masalimuot ang proseso ng pakikidigma, kaya naging libingan ng ilang imperyo ang taglamig sa Rusya. Unang lumitaw si Heneral Taglamig noong Dakilang Digmaang Hilaga noong isang libo pitong daan at pito nang umatras ang mga Ruso habang winawasak ang nasa pagitan nila at ng mga Suweko na pinamumunuan ni Charles Labindalawa ng Sweden. Nang dumating ang taglamig, napatunayan itong pinakamalamig at pinakamatindi sa lahat. Sobrang tindi ng dakilang lamig ng isang libo pitong daan, siyam na pati tubig sa Venice nagyelo. Kaya walang laban ang mga Suweko na naipit sa steppe. Naipit ang tatlumpu't limang libo sundalo ni Carlos Labindalawa sa digmaan laban kay Heneral Taglamig at Hukbong Ruso.
At pagdating ng tagsibol, labing siyam na libo na lang ang natira. Ang pagkatalo nila sa labanan sa Poltava, ngayon sa Ukraine, ang nagtakda ng kapalaran ng Imperyong Suweko. Isang siglo ang lumipas. Itinakda ng dakilang hukbo ni Napoleon Bonaparte ang kanilang mga mata sa Moscow. Noong Hunyo isa libong walong daan at labing dalawa umatras ang hukbong Ruso habang sumugod ang apatnapung libong sundalong Pranses. Ginamit ng mga Ruso ang scorched earth tactic laban sa mga Pranses. Sinusunog ang mga nayon habang umaatras para hindi ito magamit ng kalaban. Mahigit walumpu porsyento ng hukbo ni Napoleon ang nawala pagdating ng taglamig noong Oktubre. At sampung libong sundalo na lang ang umatras mula Moscow. Nobyembre lima, kaunti na lang ang pagkain at gutom na ang hukbo. Lalong lumala ang sitwasyon dahil walang dumating na panlamig mula sa Pranses, kaya nilalamig ang mga sundalo sa uniporme nilang pangtag-init. Maraming lalaki ang namatay sa gutom, hypothermia at gangrena bago makauwi si Napoleon sa Pransya. Ang kanya kom komteon, ang kanyang malapit na tagapayo, si Armand de Caulaincourt, ay nagbuod ng nakakatakot na sitwasyon sa ganitong paraan. Napakatindi ng lamig, kaya hindi na kayang tiisin ang pagtigil sa labas. Laging may mga lalaking, dahil sa sobrang lamig, napipilitang huminto at bumagsak. Sobrang hina o manhid na kaya para makatayo. Kapag nakatulog ang dan mga, mga kaawa-awang ito, namamatay sila. Hindi mapigilan ang antok. Ang pagtulog ay kamatayan. Natatabunan ng bangkay nila ang daan. Ganoon din ang sinapit ng mga Nazi noong World War Ikalawa. Noong Hunyo isang libo siyam na raan apatnapu't isa, sinimulan ng Alemanya ang Operation Barbarossa, ang pagsakop nila sa Unyong Sobyet. Sa simula ng kampanya, tatlumpu't walong milyong sundalong Aleman ang nakalaban ng dalawamput siyam na milyong Ruso sa isang libo walong daang milyang harapan. Pinagsama, ito pa rin ang pinakamalaking puwersang ipinadala sa isang kampanya sa kasaysayan. Sa simula, mabilis at agresibo ang galaw ng mga Aleman. Milyon-milyong sundalo at sibilyang Sobyet ang nahuli at pinatay sa gutom sa ilalim ng Nazi Hunger Plan. Ang plano ay tamaan ang dalawang ibon gamit isang bato. Nalutas nito ang kakulangan sa pagkain ng hukbo at inalis ang populasyong Slavic, kaya napalitan ito ng mga sibilyang Aleman sa Russia. Ngunit nagkamali si Adolf Hitler. Imbes na sumugod sa gitna ng Russia, inutusan niyang sakupin ang Ukraine. Umabot ang kampanya mula taglagas hanggang taglamig. Noong Setyembre, isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, nasakop ang Kiev. Pero nagtipon muli ang mga Ruso sa Moscow na may isa milyong sundalo at isang libong bagong T tatlumput apat na tangke. Hindi inakala ni na Hitler at ng mga general niya na aabot ang kampanya hanggang taglamig. Sabi ng Führer, sapat nang sipain ang pinto para bumagsak ang bulok na sistema. Dahil dito, hindi napaghandaan ng mga Aleman ang taglamig.
gaya ng damit panlamig at pag-aangkop ng sasakyan at langis. Habang papunta sa Moscow, naipit sa putikan ang German Blitzkrieg dahil sa tag-ulan. Malalaman pa natin ito mamaya. Lalong lumala ang kalagayan ng mga Aleman na sundalo habang papalapit ang taglamig. Nagkaaberya ang armas at sasakyan, namatay sa lamig ang mga sundalo dahil manipis ang suot nila. Sa kabila nito, nagpatuloy ang Army Group Center sa pagsulong papuntang Moscow at nakalapit ng labindalawang milya, kaya't nakita ng mga nangungunang unit ang mga tore ng lungsod. Nagsimulang bumagsak ang malakas na niyebe, kaya nagdesisyon ang German Army na maghukay ng posisyon para sa taglamig imbes na umatras sa kanilang bayan. Isang malaking kampanya ng paglikom ng mga damit panlamig ang isinagawa, na sa huli ay nakalikom ng nakakagulat na pitumpu't anim na libo dalawang daan tatlumpu't dalawa kwatrosyentos walumpu't walo na piraso sa loob lamang ng walong araw. Huli na at kulang pa. Ang mas handang Soviet ay umatake pabalik sa mga Aleman na nagyeyelo at naipit sa makapal na niyebe. Napigilan din nito ang tulong ng kanilang Air Force, ang Luftwaffe. Noong Enero pito, isang libo siyam na raan, apatnapu't dalawa na itaboy ng Soviet ang mga Aleman ng isang daan at limampu't limang milya mula Moscow at nagkagulo ang Wehrmacht sa pag-atras. Mahigit apatnapung libong na kalalakihan ang nawala. Sa maraming paraan, nabigo ni Heneral Taglamig ang pagsisikap ng digmaan ng mga Aleman, kaya't nakapasok ang Pulang Hukbo sa Berlin noong isang libo siyam na raan, apatnapu't lima. Dahil dito, tumatak sa publiko na si Heneral Taglamig ang dahilan kung bakit hindi matalo ang Russia. Sa Russia, ginamit ang ideyang ito bilang propaganda para palakasin ang suporta ng masa sa mga digmaan ng Russia sa loob ng dekada. Hanggang ngayon, madalas pa ring banggitin ng mga analyst at komentador na Ruso si Heneral Taglamig para itaas ang tsansa ng tagumpay ng Russia sa Ukraine. Totoo bang nakakatulong ang taglamig sa Russia sa digmaan? Lalo na sa Ukraine? Maraming malalakas na dahilan para isipin na hindi ito totoo. At ngayong paparating na taglamig, maaaring si Heneral Taglamig pa ang kumontra sa Russia, hindi pabor dito. Pinabulaanan na ng mga kilalang historiador na si Heneral Taglamig ang pangunahing dahilan ng kabiguan ng pananakop ng Suweko, Napoleoniko at Nazi. Pinakamahalaga sa kanila si Alan F. Chu na ang isang libo siyam na raan walumpu't isang papel na pakikipaglaban sa mga Ruso sa taglamig, tatlong kaso ng pag-aaral. Ang pinakatanyag na akda ukol dito. Ayon kay Chu, ang mga tanyag na alamat na iyon ay nagpapakita ng hindi mapanuring pagtanggap at pagpapatuloy ng mga paliwanag na nilikha upang pagtakpan ang katotohanan na ang mga tila di matatalong kanluraning huwaran ng militar ay napahiya ng mga mas mababang Ruso ayon kay Chu. Sa lahat ng tatlong kaso, bagamat ang matinding kondisyon ng taglamig ay malaking salik sa pagkabigo ng mga opensiba, Hindi ito ang naging mapagpasya o pangunahing dahilan. Sa halip, ito ay kombinasyon ng pagkaubos ng lakas bago pa man ang taglamig, mga suliranin sa lohistika, kayabangan, at maling estratehikong kalkulasyon sa panig ng mga mananakop. Sinabi niya na bago pa dumating ang taglamig, malaki na ang nabawas sa hukbo ni Napoleon dahil sa kakulangan sa supply, sakit, pagtalikod ng sundalo at pagkasawi sa digmaan. Sa labanan sa Borodino, may isang daan at tatlumput limang libong sundalo si Napoleon at halos tatlumpu libong ang namatay o nasugatan. Noong Nobyembre isang libo siyam na raan apatnapu't isa, pitong daan tatlumput apat na libo na ang casualty ng Wehrmacht ni Hitler at paubos na rin ang supply bago dumating si Heneral Taglamig. Maaaring sa mga buwan ng taglamig tuluyang nagkagulo ang lahat, ngunit matagal nang nagsimula ang pagkabulok bago pa iyon. Di nagkamali ang Ukraine. Di gaya ni na Hitler at Napoleon. Sa tulong ng mga kasosyo sa NATO, karamihan sa mga puwersang Ukrainian ay nabigyan ng maayos na gamit para sa taglamig at proteksyon sa taglamig para sa mga sandata, sasakyan, at iba pang kagamitan. Ito ang pangalawang dahilan kung bakit maaaring hindi kakampi ng Russia si Heneral Taglamig ngayon. Di tulad ng mga halimbawa sa Ukraine, ang Russia ay umaatake, hindi nagtatanggol. Ang nagtatanggol ay ang tanging ibang malaking hukbo sa mundo na may karanasan at kasanayan kay Heneral Taglamig tulad ng mga Ruso. Naranasan din ng Ukraine ang kaparehong taglamig at nagdepensa bilang bahagi ng Imperyong Ruso at Unyong Sobyet sa tatlong pananakop sa Russia. Karaniwan, ang taglamig sa Russia at Ukraine ay pabor sa depensa. Madalas, mas may masisilungan ang mga nagtatanggol dahil nasa loob sila ng gusali. Samantalang ang mga umaatake ay sa tolda, trintsera o lunggalang. Mas maikli ang supply nila, kaya mas mabilis at episyente ang pagdadala ng armas, bala, gamot, pagkain, at iba pang supply sa tropa sa unahan. Iyon ang labis na nagpahirap sa mga Aleman, Pranses at Suweko. Habang papalapit si Pia Heneral Taglamig, ang dalawang salik na ito, ang pagkakaroon ng masisilungan at matatag na linya ng supply, ay nagiging mas mahalaga. Ang pangunahing dahilan kung bakit pinalalakas ng Rusya ang mabagal na opensiba ngayong tag-init ay para makapagtatag ng posisyon sa mahahalagang lungsod. Umaatake ito bago magtaglamig. Ang mga posisyong ito ay nasa loob ng mga gusali imbes na sa mga trintsera. Mas mainam kung may mga basement kung saan maaaring magkubli ang mga puwersa ng Rusya sa pinakamatinding lamig ng taglamig. Kung mapigilan ng Ukraine sa Pokrovsk, Konstantinivka, Sversk, Liman, Kupiansk at Huliaipole, maaaring umatras ang mga Ruso papunta sa mas malalayong pamayanan. Bukod pa rito, tulad ng ipinakita ng digmaang ito, Ang makabagong teknolohiya ay nagbigay ng mas malaking kalamangan sa mga nagtatanggol kaysa sa mga umaatake. Ang malawakang pagmamanman mula sa mga satellite at drone ay nangangahulugan na halos tapos na ang panahon ng mga biglaang pag-atake. Totoo, mabilis na pag-atake ng mga Ruso ang nagpabagsak sa matagal na depensa ng mga Ukranyano sa Avdiivka at Sudzha. Sa lahat ng kaso, ginamit ng mga Ruso ang natuklasang underground na tubo at pipeline para makapagpadala ng tropa sa likod ng linya ng mga Ukranyano. Sa ibabaw ng lupa, halos imposibleng makabuo ng malaking puwersa para sa sorpresang pag-atake sa magkabilang panig. Mas mainam kung walang drone, artilyerya at glide bombs na ginagamit. Totoo ito tuwing taglamig, kapag nawawala ang kaunting tagong binibigay ng mga dahon sa maraming puno ng Ukraine. Dahil nagtatanggol ang Ukraine, dapat mas papanigan sila ni Heneral Taglamig kaysa Russia. Ang ikatlong dahilan kung bakit maaaring hindi ganoon kalaki ang epekto ni Heneral Taglamig gaya ng iniisip ng ilan, ay dahil bago makayanan ng alinmang panig si Heneral Taglamig, pareho muna nilang kailangang lampasan ang kasing abalang pinsan nito, si Heneral Putik. Kung wala ang sub-zero na lamig at madalas na niyebe, mas madali harapin ang taglamig ng Ukraine kaysa tagsibol o taglagas. Ang mga Ruso ay tinatawag ang panahong ito na Rusputika o panahon ng masamang kalsada, habang sa Ukrainian ay Bezdorisha o kawalan ng mga kalsada. Madaling makita ang pinagmulan ng mga palayaw na ito tuwing tagsibol. Natutunaw ang yelo at niyebe, kaya nagiging putik ang lupa. Sa taglagas, natutunaw din ang niyebe at yelo na may parehong resulta. Mas malalakas ang makina at mas magaling magmaniobra ang makabagong tangke kaysa sa mga ginamit noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero mabibigat din sila at madaling ma-stuck sa putikan. Ganoon din sa armored vehicles, hinahatak na artilyerya, mobile air defense, at mobile drone launchers. Parehong nalugi ang magkabilang panig sa gamit sa digmaan, lalo na ang mga Ruso na nawalan ng lampas dalawampung libo mobile na kagamitan. Nakapinsala ang first-person view drone ng Ukraine sa dalawang katlo ng labing isang libong tangke ng Russia. Karamihan sa mga ito ay naipit noon sa putikan. Mahirap makakuha ng tumpak na larawan dahil limitado lang ang pampublikong datos. Parehong mataas ang mga nawalang kagamitan ng Russia at Ukraine tuwing panahon ng putikan. Tuwing tag-init, madaling ilipat ang mabibigat na sandatang mobile sa bukirin at gubat dahil matigas ang lupa. Nagbago na ang sitwasyon sa himpapawid dahil laging may banta ng first-person view drone attacks kapag gumagalaw ang alinmang panig. Ligtas ng tumapak sa lupa nang hindi lumulubog ang paa o tuhod.
Ang armor ay mapagkakatiwalaan lang sa kalsada. Pag taglagas at nagyelo na ang putik, nag-iiba na ulit ang sitwasyon. Sa ilang lugar, nagsisilbing matibay na daan ang nyebe at yelo para sa mabibigat na sasakyan gaya ng tangke. Nariyan pa rin ang palaging banta ng mga drone na dapat pag-ingatan, pero mas malaya na ang magkabilang panig sa dami ng mga rutang pwedeng daanan, mapakalsada man o labas ng kalsada. Habang lumilipas ang tag-init tungo sa taglagas, libo-libong sundalo mula sa magkabilang panig ang nakadeploy sa trintsera, foxhole, bunker, at iba pang kuta sa harapan. Kailangang subukan ng mga Ruso na makapasok at makakuha ng pwesto sa kanilang mga pangunahing target na lungsod bago maging putikan ang mga bukirin at bago malantad ang kanilang mga tropa sa lalong lumalalang panahon. Dapat gawin ng mga Ukranyano ang lahat para hindi sila makapasok. Kung makuha ng mga Ruso ang mga lungsod na ito at mapatatat, mapatatag ang supply habang tagputikan, posibleng maging labanan sa loob ng lungsod pagdating ng taglamig. Pinag-uusapan natin dito ang uri ng labanan na gusali sa gusali, palapag sa palapag na parang gilingan ng karne na nakita sa Mariupol, Bakhmut at Toretsk. Kung mapigilan ng Ukraine ang pagpasok nila habang kumakalat si Heneral Putik tuwing taglagas, maaaring sila na ang pumaboran sa digmaan. Pagdating ni Heneral Taglamig, mapupunta tayo sa ikaapat at huling dahilan kung bakit maaaring iba siya ngayon: ang pagbabago ng paraan ng digmaan. Tulad ng nabanggit, may kalamangan ang Ukraine bilang tagapagtanggol tuwing taglamig. Nagmumula iyon sa mas madaling pag-access sa mga silungan at mas maiikli at mas madaling maprotektahang mga linya ng supply at lohistika. Ngayon, nasa kanila na ang lahat ng sandata para lubos na mapakinabangan ang kalamangan na iyon at pilitin ang Russia na umatras ng malaki. Pangunahing tinutukoy natin ang hanay ng mga short-range na first-person view drone, mga long-range na loitering munition at attack drone, at ang lumalawak na saklaw ng mga lokal na gawa at NATO-supplied na mga misil na nasa kanilang kamay. Ang estratehiya ay ulitin sa mga Ruso ang ginawa ng mga Soviet sa mga Aleman noong ikalawang digmaang pandaigdig gamit ang modernong teknolohiya. Madalas nakapwesto ang mga advanced na puwersa ng Rusya sa lantad na mga posisyon sa dulo ng mahahabang supply line sa harapan. Ito ang kanilang pinakamalaking kahinaan at maaring samantalahin ito ng Ukraine. Una, magtatayo ang Ukraine ng ten to twenty milyang kill zones sa paligid ng pinakalantad na posisyon ng Rusya. Lahat ng sumusubok pumasok o lumabas sa mga zone ay agad tinatarget ng first-person view drone o artilyeriya sa loob ng ilang minuto o segundo. Matagumpay na itatag ng Ukraine ang kill zones sa paligid ng Pokrovsk at Konstantinivka. Halimbawa, sa mapa, makikita mong umabante ang hukbong Ruso hanggang tatlumpu't pitong milya mula sa mga lungsod, ngunit napilitang huminto dahil sa mga drone ng Ukraine. Kasabay nito, binobomba ng Ukraine ang mga pangunahing ruta ng lohistika gaya ng kalsada, riles at tulay. Habang pinupuntirya ng Ukraine ang mga refinery, pasilidad militar, at depensa sa himpapawid ng Russia kamakailan, tumataas din ang long-range na atake sa lohistika ng Russia.
na sumusuporta sa frontline. Ang pag-atake sa tulay sa Bryansk at sa riles ng tren sa Melitopol, sinakop na Kherson Oblast, ay ilan lamang sa mga halimbawa. Napansin ng ilang tagamasid na mas madalas tinatamaan ng Ukraine ang parehong target ng paulit-ulit sa gabi-gabing drone attack sa likod ng Russia. Dati, parang mas pinapalaki ang mga target para mapalawak ang depensa ng himpapawid ng Russia at magdulot ng kaunting pinsala sa iba't ibang lugar sa bawat raid. Maaaring dahil ito sa mas sopistikadong mga misil at drone o pagbabago ng estratehiya. Pero tila ang focus ngayon ay ang magdulot ng mas malaking pinsala sa mas kaunting bilang ng mga target. Dahil target ng lohistika ang marami rito, bahagi sila ng pangkalahatang estratehiya tuwing taglamig na unti-unting lumalabas. Ang resulta nito ay pagsasama ng abanteng puwersa ng Russia na mag-iiwan sa kanila giniginaw, gutom, at nauubusan ng bala na malayo sa suporta. Sumuko o mamatay lang ang pagpipilian nila. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, mabilis umatras ang mga Ruso nang atakihin sila ng mga Ukrainiano sa Kharkiv at Kherson. Posibleng magawa ng Ukraine ang kapareho sa mga linya ng labanan ngayong taglamig basta malampasan nila ang putikan. Kung hindi mawawala sa kanilang kontrol ang mga pangunahing lungsod na kasalukuyang pinag-aagawan, hindi ito magiging madali. Bukod sa nagyayelo, wala masyadong nangyayari sa ilalim ng mahigpit na hawak ni Heneral Taglamig. Pero kung matagumpay na malalampasan ng Ukraine ang taglamig, mas magiging matatag ang kanilang posisyon kapag dumating na si Heneral Putik sa Pebrero o Marso. Ano man mangyari, tutok pa rin kami sa mga kaganapan. Para manatili kang updated, pindutin mo ang subscribe button para siguradong hindi ka mahuhuli. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.